Sa isang nakakagulat na pangyayari, hindi pa man tuluyang naging ganap na bagyo ang low pressure area, pero nagpakita na ito ng bagsik at bangis. Parang isang mapanirang halimaw na unti-unting nagigising, nagbuhos ng walang habas na ulan, nagpadala ng nagngangalit na hangin at nagbanta sa mga lugar na hindi pa handang lumaban. Isa itong malupit na paalala na sa panahon ngayon hindi na kailangang maging ganap na bagyo para manalasa. Kahit isang simpleng LPA ay kaya nang magpaguho sa mga kabahayan, magpalubog sa mga bayan at magdulot ng trahedya. Pero bago po tayo magsimula, baka pwede pong pakilike ang videong ito dahil malaking tulong na po ito sa katulad naming content creator. Huling namataan ang naturang low pressure area sa layong 285 kilometers sa may silangang bahagi ng Infanta, Quezon. Bagamat hindi pa ito formal na tinatawag na bagyo, ang dalang ulan at hangin nito ay hindi na basta-basta. Ayon sa PAGASA, ito ay may mababang tiyansang maging tropical depression sa susunod na 24 oras, pero hindi ibig sabihin nito'y ligtas na tayo. Sa katunayan, ilang bahagi na ng Luzon ang unti-unti nang nakaranas ng matinding pag-ulan. Sa ilang lugar sa Bulacan, ilang mga barangay ang nalubog sa hanggang dibdib na baha. Ang ilang mga bahay ay mistulang naging mga isla sa gitna ng tubig. Ayon sa mga ulat mula sa lokal na pamahalaan, hindi lang ang malakas na ulan mula sa low pressure area ang dahilan ng pagbaha. Bukod sa patuloy na pag-ulan, ang mga ilog sa paligid ay umapaw dahil hindi na nito kinaya ang bigat ng tubig na dumaloy mula sa mga kabundukan at kalapit na lugar. Ang pag-apaw ng mga ilog ay nagdulot ng mabilis na pagtaas ng tubig sa mga barangay, kaya't marami ang nalubog sa baha, na mabilis na lumagpas ang tubig sa mga pampang ng ilog at nagresulta sa pagbaha sa mga kalapit na barangay. Ang mga daanan ay napuno ng putik at basura habang ang tubig ay pumapasok na sa mga kabahayan na nagdulot ng matinding abala at panganib sa mga residente. Maraming pamilya ang kinailangang lumikas, dala ang kanilang mga anak at kaunting mga gamit, habang ang iba ay nanatili sa kanilang mga bahay at naghihintay ng tulong. Ito naman ang kuha mula sa San Jose del Monte, Bulacan, isang lugar na sa unang tingin ay tahimik lang, ngunit biglang binaha dahil sa matinding pag-ulan. Ang simula ay parang ordinaryong patak ng ulan, ngunit sa hindi inaasahang pagkakataon, lumakas ito ng husto. Parang isang bagyo ang dumaan. Ang ulan ay bumuhos ng walang tigil at tila ba walang katapusan. Maraming residente ang nagulat sa biglaang pagbabago ng panahon. Ang mga lansangan ay napuno ng tubig at ang mga sasakyan ay halos hindi na makadaan. Ang mga putik at basura na dala ng rumaragasang tubig ay nagdulot pa ng dagdag na hirap sa mga naglalakad. Ang ganitong malakas na ulan ay nagbigay ng matinding epekto sa araw-araw na buhay ng mga tao. Maraming mga tindahan ang pansamantalang nagsara dahil sa dilubyong baha at ang mga negosyo ay naapektuhan rin. Mahalagang malaman na ang biglaang pag-ulan na ito ay dulot ng isang low pressure area at southwest monsoon. Na kahit hindi pa ito naging ganap na bagyo, ang sistema ng panahon ay nagdulot ng matinding pag-ulan na karaniwan sa mga buwan na ito. Dahil dito, maraming lugar ang hindi handa sa biglaang pag-apaw ng tubig. Sa kabila ng lahat, ang pagkakaisa ng mga residente at ang tulong ng pamahalaan ay patunay ng tibay at lakas ng mga taga-San Joseño na magpapatuloy ang lungsod na harapin ang mga hamon ng panahon gamit ang pag-asa at determinasyon na muling bumangon pagkatapos ng unos. Ang malupit na pagbaha sa mga lungsod at bayan ng Bulacan ay isang matinding paalala na sa Pilipinas, kahit simpleng low pressure area pa lang, ay kaya nang magdulot ng malaking sakuna. Kung tuluyang lumakas at magiging ganap na bagyo ang low pressure area na ito, ito ay tatawaging Bagyong Auring, ang kauna-unahang bagyo sa Pilipinas para sa taong 2025. Ngunit ano nga ba ang ibig sabihin ng pagiging isang bagyo? At paano ito naiiba sa low pressure area o habagat na nararanasan natin ngayon? Sa meteorolohiya, ang low pressure area o LPA ay isang sistemang pang-atmosfera kung saan mas mababa ang presyon ng hangin kaysa sa mga karatig na lugar. Kapag may sapat na init mula sa karagatan at mataas ang moisture sa hangin, maaaring magdulot ito ng malalakas na pag-ulan. Kapag ang LPA ay lumakas at umabot ang hangin nito sa 45 kilometro kada oras, ito ay nagiging tropical depression. At kapag lumakas pa ito at umabot sa 62 kilometro kada oras, ito ay nagiging tropical storm. At kapag lumampas pa ito sa 118 kilometers per hour, ito ay ikinokonsidera ng bagyo at binibigyan ng pangalan ng PAGASA. Ang pagtawag ng mga pangalan sa mga bagyo ay isang proseso na pinamamahalaan ng PAGASA para mas madaling mamonitor at maipaalam sa publiko ang mga nagbabadyang panganib. Ang pangalang Auring ang unang pangalan sa listahan ng mga bagyong mabubuo nitong taon. Ang pagdating ni Bagyong Auring ay hindi lamang simpleng pagbabago ng panahon. Ito ay isang seryosong babala para sa ating lahat na kailangang maghanda ng maaga. Ang bawat bagyo ay maaaring magdala ng malalakas na hangin, malalawak na pagbaha, landslide, at iba pang sakuna na maaaring makaapekto sa buhay at ari-arian ng bawat Pilipino. Kaya mahalagang pakinggan ang mga paalala ng ating mga autoridad. Siguraduhing handa ang ating mga bahay, mga pamilya at mga komunidad. Alamin ang mga evacuation center sa inyong lugar, mag-imbak ng sapat na pagkain at tubig, at huwag balewalain ang mga babala ng panahon. Sa panahon ng pagbabago ng klima, ang bawat bagyo ay may mas malakas na epekto kaysa dati.
Ang pagiging handa ay hindi lamang responsibilidad ng gobyerno, kundi ng bawat isa sa atin. Handa na ba tayo sa pagdating ni Bagyong Auring? Dahil sa kasalukuyan, patuloy na nararamdaman ang epekto ng pinagsamang habagat at low pressure area sa ating bansa. At dahil sa kanilang paghahalo, mas lumalakas ang hatid na ulan, lalo na sa malaking bahagi ng Luzon. Ngayong gabi hanggang bukas, asahan na natin ang malalakas na pag-ulan, nasasabayan pa ng malalakas na kulog at kidlat. Ang ganitong kondisyon ng panahon ay hindi lamang nagdadala ng abala tulad ng mabigat na trapiko, kundi maaari ring magdulot ng pagbaha sa mga mabababang lugar at pagkasira ng mga pananim at kabuhayan. Ang southwest monsoon ay karaniwang nagsasama ng mainit at mamasa-masang hangin mula sa karagatan ng Indian Ocean at West Philippine Sea. Kapag ito ay sinamahan ng isang low pressure area, mas lalo itong lumalakas at nagreresulta sa matinding pagbuhos ng ulan na maaring magtagal ng ilang oras na minsan ay aabot pa ng araw. Kaya ngayon pa lang, mag-ingat na. Siguraduhin walang bara ang inyong mga kanal. Iangat ang mga mahahalagang gamit sa loob ng bahay, lalo na kung madalas bahain ang inyong lugar. Alamin kung saan ang pinakamalapit na ligtas na kanlungan at makipag-ugnayan sa barangay kung kinakailangan ng tulong. Hindi man natin hawak ang galaw ng panahon, pero hawak naman natin ang ating kahandaan. Minsan isang oras lang ng malakas na ulan ay sapat na para bumaha. Nasa loob pa lamang ng ilang minuto, maaaring mawalan ng kuryente at posibleng hindi na rin madaanan ang ilang mga kalsada. Kung hindi mahalaga ang paglabas ng bahay sa gitna ng malakas na pag-ulan, mas mabuting manatili na lamang sa loob ng bahay. At kung ikaw naman ay nasa trabaho o nasa biyahe, magplano ng maaga kung paano makakauwi ng ligtas. Huwag balewalain ang mga abiso mula sa PAGASA at mga lokal na opisyal. Ito ay hindi pananakot, kundi babalang may layuning protektahan ka. Hanggang dito na lamang po, maraming salamat po sa inyong lahat. At mabuhay po kayo.